Meron ka ba ng 25 centimos na hinahanap ko? Alamin ang code, kondisyon at mga taon na aking bibilhin. Watch this video.
Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel. So ang itatakal natin ngayon ay ang 25 centimos na Flora and Fauna series. Ayan, yung malaking ano yan, 25. So ang composition nito ay brass. Ang weight ay 3.9 grams, diameter na 21 mm at merong thickness na 1.68 mm. Ang obverse tsaka reverse naman ito, ayan, tignan niyo yung picture na yan. So si Luna yung sa obverse at butterfly naman doon sa reverse. So ang kailangan po ng mga taon ay ang 1983 na RM proof. So 10 pieces po dapat. At nga pala, mabanggit ko na rin na isang coin bawat isang tao lang ang aming bibilhan para mabigyan din ng chance yung iba na mabilhan. So anyways, babayaran to sa halagang 600 kada piraso. Ayan, malinaw po yan ha, 600 per piece. So, kung meron kayo ng ganitong barya, maaari nyong i-post ang video o litrato sa RRcoinTroopers /coins at ilakip ang code na RR089586. Importante po na ilagay nyo yan ha. Susuriin po namin ang mga pinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan, agad po namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro po namin na wala magiging hassle on both sides. At saka disclaimer lang, ang presyo po namin ay sa amin lang, hindi kumakatawan nagre-represent sa kahit na sinong kolektor o organisasyon. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!